So hello everyone, maayong udto kanatong tanan.
Awat man ko, sir, kay wala naman.
Update sa among palaisdaan, let's go. Sobrang init na ng panahon dito sa Pilipinas. So, naami diri mo niya mo ang tabay. Tabay! So, ito yung garden ng father ko. Let's go! Ouch! So, andito na tayo. Look at the fish, fish, fish. Ayun oh. Hindi nyo naman nakikita. Nakikita nyo mukha ko. Wow! Sobrang dami na ng isda rito. Ayun oh. Zoom in natin. Yan. Sobrang lalaki na ng mga fish ko. As in. Wow! Sobrang laki na na. Sobrang laki na ng mga fish ko. Pwede na siyang ihawin. Wala, suroy-suroy ako diri sa among gardenism. Nag, ano, wala tayong magagawa sa buhay natin. So, we're start of vlogging, you know. Dito natin mapa mapapatunayan kung totoo ba yung sinasabi nila na money on YouTube. So, let's do this to vlogger. Thank you for watching. That's all for today's video.